Ang Kaarawan ni Aling Meday. Kwento ni Ginang Imelda D. Tejano. Sabado ng umaga. Sabik na sabik na binalot ni Kian ang isang regalo para kay Aling Meday. Siguradong matutuwa ang lola ko. Si Mang Raymond naman ay maagang namili ng mga bulaklak na rosas sa palengke. 10 rosas na puti, 10 rosas na pula, at 10 rosas na dilaw ang kanyang binili para sa kanyang ina. Tatay, nandiyan ka na po pala. Tsokolate po ang regalo ko para kay Lola, ang masayang wika ni Kali sa kanyang ama. Samantala, sila Aling Rian naman ay abala sa pag-ihip ng mga lobo para sa dekorasyon. Inayos ang kaliwang bahagi ng garahe para kay Mang Carl na tindero ng sorbetes na kanilang inarkila. Ang kanang bahagi naman ay inilaan para kay Ginoong Irvin na magtatayo ng photo booth. Maya-maya, dumating na ang inorder na pansit, puto at lechon na ipapakain para sa mga bisita. Iniabot ni Mang Raymond ang bayad para sa nag-deliver ng mga pagkain. Nag-uumpisa na ang pagdiriwang nang dumating si Ethan na may dalang malaking cake. Ang cake na ito ay inaalay ko para kay Ninang Meday, ang masayang sabi niya. Dumating din ang mga kapitbahay na sila Aling Paula at Aling Lala na may dalang regalo para kay Aling Meday. Humagulgol si Aling Meday sa sobrang galak at nagpasalamat siya sa Diyos para sa mga regalong kanyang natanggap at pagkaing kanilang pagsasaluhan. Wakas.